Do ba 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 do.
Claudia, Claudia, sabihan mo si Joshua, ibigay itong gin. Pag binigay natin itong gin, sigurado ako matutuwa yung ngiti to. Iabot mo lang, sabi mo kay Joshua, ha? Sigurado kasi yung Red Horse, tuwang-tuwa siya. Itong gin, Cuatro Cantos, sigurado. Bigay mo na. Bigay mo na, ha? Bigay mo na, bigay mo na. Ma'am, ma'am, pinapabigay po ni PJ. Cuatro Cantos daw po. Panalo na naman tayo, Joshua! Panalo na naman tayo! Napangiti natin si Madam, kinilig sa Cuatro Cantos.